So ayan guys, good morning. So magpapa-emission tayo ng motor natin. So kailangan na to ipa-emission kasi mag-expire na ito sa March. So ayan, let's go. So ayun guys, pupunta tayo sa emission test. So bago po ay magpapa Xerox na tayo ng OR at saka yung CR. So sana guys, hindi ito maraming pila doon sa may emission. Yung nakaraang taon nagpa-emission ako doon. Bumalik ako ng hapon kasi nga first come first serve yun. So pagdating natin doon, mag-lista tayo. Kasi kailangan lista ka doon para sunod-sunod ang tawag ng nagpapa-emission. So yun lang, kailangan natin i-update yung motor natin kasi kailangan ito sa biyahe para walang aberya yung ating lakad. Kung saan man tayo pupunta ay updated yung rehistro ng ating motor. Kasi pag rehistrado yung sasakyan mo, yung motor mo, kahit may checkpoint, walang problema po. Hahanapin lang nila yun kasi walang aberya. So kailangan po natin magparehistro taon-taon. Xerox tayo ng ORCR. So ayun guys, let's go na tayo sa emission test.
Nagbalik ako kasi nakalimutan ko sana magpasero. So ayun. So dito na tayo guys. Ayun guys. Kailangan po ba maglista?
Ha?
Lilista pa ng pangalan?
Lagi.
Ay. So guys, salang na kagad sa akin. Parang ano ito, 2 taon na o 3.
Thank you.
So guys, ayan, emission test na. So ayun guys, sabi sa atin, i-upload daw yung plate number. Kasi yung plate number ng motor ko, bago pa ito, mga 3 years na siguro. So babalik ako dito sa emission test. Kasi ipapa-upload ko doon sa may highway. Doon daw eh. So puntahan na lang natin guys. So biyahe tayo papunta doon sa may upload ng plate number ng highway sa Dunya daw. So let's go. Wala sanang pila. Sayang. So tara. So kaya pa naman ng gasolina natin.
Sorry sir, balik check ko lang po. License na lang po natin, sir.
Ah.
License.
Pangalan niyo po?
Jerry po. Po, sige po. So ayan guys, na-checkpoint tayo. Dahil pupunta ako ng LTO sa may Dunya, magpapa-upload ng plaka. Checkpoint. Kaya uso talaga ngayon guys, ano, may mga checkpoint talaga ngayon guys kasi nga mag-election. May ban kasi ngayon mag-election. Ayan ang traktora, panggapas ng palay.
Dito tayo, guys. Lalaki! Oh my God. Oh. So ayan, ayan ang LTO. So tatawid tayo sa kabila. Oo. Ay, lubak, lubak, lubak. Pag hindi mo talaga kabisado ang daan, <laughs> magugulat ka na. So guys, papasok na tayo dito. Sayang sana, ano, salang na sana ako eh. Kaya lang kasi kailangan pang i-upload yung